Hi, hello, kamusta? I'm back! At ito na naman tayo, tayo ay mag-voice record ng ating video dahil wala tayong maisip or wala tayong mailagay na music sa video na ito. Kaya mas maganda nalagyan natin ng magandang caption para talagang mas gumanda pa ang video na ito. At sa lahat ng nanonood ng video na ito, ito po ay ang kaganapan nung nakaraan kami ay nag-formation ng prosesyon. Ang mga kasama ko dito ay ang mga kasama kong lingkod ng simbahan ng Our Lady of Guadalupe. Sa ngayon, andito po kami sa La Salette na simbahan at dito po kami nag-formation. At dito po sa video ay pupuntahan po namin kung saan nagpakita ang mahal na Birhen sa La Salette. So, habang pinapanood niyo po itong video, ay hayaan niyong basahin ko ang kasaysayan ng pagpapakita ng mahal na Birhen sa La Salette. So, ito na po, pakinggan niyo po kung ano ang kasaysayan. Ganito po ang nangyari at pangyayari. Noong September nineteen, eighteen forty-six, isang magandang ginang ang nagpakita sa dalawang bata sa Corps sa mga bundok ng Alps sa Pransya. Si Maximin Giraud, eleven years old, at si Melanie Calvat, fourteen years old, ay nagpapastol ng ilang baka sa bulubundukin sa itaas ng baryo ng La Salette. May five thousand eight, may five thousand eight hundred talampakan ang taas buhat sa nivel ng dagat. Ang magandang ginang ay nakaupo at lumuluha. Tumayo siya at kinausap na matagal ang dalawang bata sa wikang Pranses at nang malaman na hindi maintindihan ng mga bata ang kanyang sinasabi, ito ay isinalin niya sa dia-, dialik-, dialektong lugar. Dialektong lugar habang patuloy ang pagluha. Pagkatapos ay umakyat siya sa burol at unti-unting nawala sa liwanag. Ang liwanag na kumukubkob sa kanya ay galing sa krusipiho na nakabitin sa kanyang dibdib. Mayroong martilyo sa gawing kaliwa at play sa gawing kanan. Mayroon ding siyang suot na kadena at ang kanyang balabal at laylayan ng damit ay napapalamutian ng mga rosas.
Noong September nineteen, eighteen fifty-one, pagkatapos ng isang masusing pagsisiyasat at pagtatanong sa dalawang bata tungkol sa pangyayari at mensahe, ang kagalang-galang na Philibert, Obispo ng Grenoble, ay nagpahayag sa pamamagitan ng isang liham pastoral na ang pagpapakita ng mahal na Birhen sa dalawang batang pastol sa bundok ng La Salette ay naglalaman ng lahat ng katangian at katotohanan at ang mga mananampalataya ay may kadahilanan upang paniwalaan ito ng buo at walang pag-aalinlangan. Ganito ang mensahe ni Mama Mary sa mga bata. Lumapit kayo mga anak, huwag kayong matakot. Nandito ako upang maghatid sa inyo ng mabuting balita. Kung ang bayan ay hindi pasasakop, mapipilitan akong bitiwan ang bisig ng aking anak. Ito'y napakalakas at napakabigat. Hindi ko na kayang pigilan. Napakatagal na panahong ako'y nagpakasakit ng dahil sa inyo. Upang hindi kayo iwan ng aking anak, napipilitan akong magmakaawa sa kanya. Ngunit kayo'y nagwawalang bahala. Hindi man lamang ninyo ito pinahahalagahan. Kahit na gaano pa kayo manalangin at ano pa man ang inyong gawin, hindi nyo ma- hindi ninyo matutumbasan ang pagdadalamhati ko para sa inyo. Binigyan ko kayo ng anim na araw ng paggawa. Ang ikapito ay inilaan ko para sa akin. Walang sinumang magbigay sa akin nito. Ito ang nakapagpapabigat sa kamay ng aking anak. At saka ang lahat ng mga mangangalakal ay hindi makapanumpa nang hindi sinasama ang ngalan ng aking anak. Ang dalawang bagay na ito ang siyang nagpapabigat sa bisig ng aking anak. Kung ang ani ay mabubulok, ito'y kasalanan ninyo. Binalaan ko kayo noong nakaraang taon sa mga patatas, hindi ninyo pinansin. Nang makita ninyong nabulok ang mga patatas, sumumpa kayo at isinama pa ninyo ang ngalan ng aking anak. Tuloy-tuloy silang mabubulok at pagdating ng Pasko ay wala nang matitira. Hindi ba ninyo naiintindihan mga anak? Bayaan ninyo akong humanap na ibang pananalita.
Kung mayroon kayong trigo, huwag ninyong ipunla ito. Anumang itanim ninyo ay kakainin ng uod, at kung mayroon mang tumubo ay magiging alabok kapag giniik ninyo. Darating ang matinding tagutom. Bago dumating ito, ang mga batang wala pang pitong taon ay magsisipanginig at mangangamatay sa bisig ng may hawak sa kanila. Ang iba ay magpepenitensya sa tagutom. Ang mga nogales ay uuudin at ang mga ubas ay mabubulok. Kung sila ay magbabalik loob, ang mga bato ay magiging bunto ng trigo at ang mga patatas ay kusang tutubo sa mga bukid. Taimtim ba kayong manalangin, mga anak? Hindi po, ginang, dagli ang tugon ng dalawa. Ah, mga anak, kailangan ninyong manalangin ng mabuti sa gabi at sa umaga, kahit na isang ama namin at isang Aba Ginoong Maria man lamang. Kung may panahon pa, dagdagan pa ninyo. Kung tag-init, iilang matandang babae lamang ang dumadalo sa misa. Ang iba ay patuloy ng paggawa kahit sa araw ng linggo sa buong tag-init. Kung taglamig, kapag wala silang magawa, dumadalo sila sa misa upang kutyain lamang ang relihiyon. Kung panahon ng Kwaresma, pumupunta sila sa magkakarne tulad ng mga aso. Nakakita na ba kayo ng mga trigong nabubulok, mga anak? Tanong ng magandang ginang. Hindi po, ginang, sagot nila. Ngunit ikaw, Maximin, aking anak, nakakita na minsan sa coin. Kasama ang iyong ama, ang may-ari ng bukid ay nagsabi sa tatay mo na tingnan ang mga nasisirang trigo. Nang pumunta kayo, kumuha kayo ng ilang uhay ng trigo at pinisil ninyo sa inyong kamay at ito'y naging alabok. Nang kayo ay pauwi na, mga kalahating oras pa bago dumating sa corpse, binigyan ka ng tatay mo ng isang pirasong tinapay at nagsabi, "Ito anak, kumain ka ng tinapay habang mayroon pa. Pagkat di ko alam kung sino ang makakakain nito sa isang taon kapag ang trigo ay tuluyang masira ang ng ganito." Sumagot si Maximin, "Siya nga po, naalala ko na ngayon. Kanina po ay di ko matandaan." Sige mga anak, ipaalam ninyo ito sa lahat. Natapos ang mensahe ng magandang baba ng ginang. Sa paghahabilin sa dalawa, si Maximin at Melanie ay tumupad sa kanilang tungkulin. Ngayon, ang mabuting balita ay ating responsibilidad habang iniaakyat ni Maria ang palikong daang pataas, isang daan ng krus, isang daan ng buhay. At bago siya lubusang maglaho, ay iniulit niya, "Sige mga anak, ipaalam ninyo ito sa lahat ng tao."